For today's video guys, magluluto tayo ng ginataang suso. Ang ginawa ko dito ay hinugasan ng hinugasan hanggang sa maging malinaw ang tubig niya. At ibinabad ko po yan ng magdamag. Tapos tinanggalan ko siya ng buntot, yung matulis sa likod niya, para madali siyang sipsipin kapag kakainin na. Ayan guys, nagsalang na ako ng gata ng nyog. Ito, ito ang aking ginamit, kukumama na nyog na nabibili po yan sa supermarket. At ayan ang mga ingredients. Lalag sasamahan ko nga pala siya ng pako guys. Masarap po yan. Pako at saka suso. Ginataang suso na may pako. Fern sa Tagalog. Ah, sa English. Ayan, may luya dyan, sibuyas, bawang. Yan pong aking, ang, at, ang ating ingredients na gagamitin. At yung suso. Halagang one hundred pesos lang po yan guys ng suso. At ayan, medyo kumukulo na po ang gata. Ilalagay na natin ang luya at saka sibuyas, bawang. At pakukuluin ulit natin yan guys. Ayan, pasensya na at magulo ang aking video. Malikot. Ako lang po ang ano yan, all around kumbaga. Video na, ay video ko na, luto ko pa. <laughs> Ayos. <laughs> Pero ayos lang yan, okay lang yan. Pagtiyagaan nyo na lang guys ang aking ipapakita sa inyong lulutuin. Pero masarap po yan. Masustansya din naman. Yan po ang masarap na, na ano, yan ang gustong-gusto natin mga Pinoy na ulam. Lalo na sa probinsya.
Naglagay din po nga pala ako ng asin dyan kanina. At ito nga, yung paminta na crack lang po. Hindi po yan powder, crack, crack lang. Dagdag pampalasa at pam, ano, pampabango kumbaga. At ito na po, ilalagay na po natin ang suso sa kumukulong gata ng nyug. Ayan, malinis na malinis na yan guys. Wala na rin siyang kinain dahil magdamag yan na nakababad.
Ayan na, ilagay na po natin ang suso sa gata. Pakukuluin po natin ito ng siguro mga ten minutes para lutong-luto siya. At ayan na nga po, tapos na ang ten minutes. Ang bilis. <laughs> Kumukulo na po siya. Isunod na natin ang pako. Napakasarap po niyan na ulam. Mapapa-unli rice ka talaga dito sa ganitong ulam. At ayan na, kumukulo na ulit siya. Naglagay na po ako ng siling pangsigang para medyo maanghang siya. Ito ang gusto kong, gusto kong ulam. Kaya lang bihira ako makakita ng suso dito sa palengke sa amin. Ang nabili ko lang yan sa naglalako, yung sa may nakakariton. Naglalako dyan sa may labasan. Pati ang pako na yan, kasama na rin yan. Pero bihira lang po yan may nadaan dito sa amin. Sa palengke, ganun din, bihira din. Ayan na, luto na siya guys. Ang ginataang suso. Thank you for watching.